Just the two of us. We can make it if we try.
Hi B! Welcome back to our channel. So for today's content, meron na naman tayong i-share kung saan kikita tayo dito ng five thousand and one hundred thousand a day, depende sa effort mo. So ano nga ba yung sistema dito? Ito ang tinatawag na copy and paste. So mag-copy and paste ka lang dito, kikita ka na sa pamamagitan ng iyong mga social media kagaya ng Facebook Reels, TikTok Reels, at saka Instagram Reels. Doon ka mag-a-upload ng ating produkto. Kapag merong mag-avail doon, is kikita ka dito. Kasi commission po ito mga lodi. So paano nga ba tayo kikita dito? Matulog lang ba tayo? Wala ba tayong gagawin? The big is no. May gagawin tayo guys. Hindi tayo tutulog-tulog dyan. Okay? May gagawin tayo. Wala namang nagkakaroon ng income kapag natutulog ka lang, di ba? In reality. So, ganito din ang sistema natin dito sa ating company. Hindi ito matutulog lamang, kundi meron din tayong gagawin. Mag-upload tayo ng mga short videos at kapag meron tayong mga kliyente na mag-avail sa ating mga product, doon tayo kikita ng commission. At ang kailangan mo dito ay user I D. Kung wala kang user I D, hindi ka kikita rito. Kaya kailangan mong mag-avail ng user I D. So, ang tanong, kikita ka pa rin ba dito kahit hindi ka pa monetize sa iyong mga social media? The big answer is yes. Ang sagot dito ay yes, kikita ka rito kahit hindi ka pa monetize sa Reels mo, sa Facebook mo, at saka Instagram mo at TikTok. Ang kailangan mo dito is consistent sa pag-upload ng iyong short videos, kung saan i-entertain mo ang iyong mga client na kukuha ng user I D. So, paano nga ba tayo mag-avail ng user I D? Of course, kailangan nyo mag-avail at magtanong, okay? Mag-comment nyo dyan, kayo dyan ng how para ituturo ko sa inyo kung paano. Okay? And then, sino-sino ba ang mga taong posibleng kikita rito or pwedeng maka-avail rito? Okay? Ganyang katanungan. So, kahit sino pwedeng maka-avail dito as long as meron kang internet, meron kang cellphone, meron kang good internet, meron kang social media. Okay? Like Facebook, Instagram, TikTok. Kasi doon mo ipopost ang ating mga product para makapag-avail ang ating mga customer kung saan kikita tayo ng commission.
Okay? The more na marami kang customer, ma-, the more na lalaki ang kita mo rito. So marami nang nagpapatunay dito na kumikita nga sila or kumikita tayo ng mahigit five thousand to one hundred thousand a day. Depende yan sa paggawa mo ng videos. So ang tanong, meron bang bayad ang user I D? Ang sagot ay big, big yes. Pero ang user I D na yun is pang lifetime na siya. Hindi mo na kailangan mag-down payment, ara, bulan-buwan. Ito ay pang lifetime na siya guys. So, ano pang hinihintay nyo? I-comment nyo na kung paano. So, yun lang mga Lodi. At sana ay at sana ay matupad nyo na ang mga pangarap nyo dahil nangangarap lang naman tayo. Kung nangangarap ka, tuparin mo na dahil ang opportunity is na ito is legit. Ang isang tanong, ah, kailangan ba ng experience dito? The big answer is no. Hindi mo kailangan ng experience as long as marunong kang, ah, mag-entertain ng iyong mga customer, kung paano mo sila mapapa-avail sa ating mga product. So yun lang mga Lodi, at sana maka-avail na rin kayo dahil nag-discount ngayon ang ating user I D. So yun lang mga Lodi, don't forget to subscribe me, hit the notification bell para palagi kang updated sa iba pa nating mga apps na i-upload na earning legit. Yun lang mga Lodi, bye-bye! Mag-comment lang kayo guys sa mga gustong mag-avail ng user I D.